Ito guys, so hinuli ko ahas. Tingnan nyo guys, oh. Ayan oh. Ulo nyo. Guys, oh. <clears throat> Pakawalan ko na. So. So. Bait naman yan eh. Hindi ko yung pinapatay. Alis na. Alis na. Alis na. Siya yung nagbabalanse ng mundo. Siya yung kumakain ng mga daga. Sa. Yun. Ito siya sinuto. Hindi kailangan niyang patayin guys kasi wala yung babalanse ng mundo. Sila yung kumakain ng daga. Para wag dumami ang daga, kailangan silang mabuhay. Kasi madadami yung piste. Alam nyo guys, yung ahas na yon, kamandag yun. Pwede ka nun mamatay sa isang kagat lang. Mamumutla ka nun, tapos magiitim yung mga labi mo. Kasi may venom yun eh. Kaso di natin kailangan patayin. Di natin kailangan maging malupit sa mga hayop. Kasi ginawa sila ng Diyos para balansin yung mundo. Sila yung kumakain ng mga daga para wag dumami yung mga daga. Kasi pag dumami ang daga, dadami ang peste. Kakainin lahat ng mga Buko ng mga nyog, mga buko, aakyatin niya ng mga daga. Tapos at mga pananim na kayang kainin ng daga, kakainin nila. Kaya nababalanse nila yung mundo, nakokontrol nila yung pagdami. Marami pa naman daga, pero hindi siya nakakadami ng napakarami kasi kinakain nila eh. Minsan nga may pupunta dito malaki, mga kasing laki na ng itong kamay ko. Itong kamay ko. Kaso di ko naman pinapatay kasi kinakain niya yung daga eh. Diyan sa bahay oh. Nahayaan ko lang. Huwag niya lang ako saktan kasi baka mapatay ko siya. Sige, yan lamang guys. Thank you for watching.